Yung fats niya dito. Yan. So, tatatanggalin natin siya. So, ika-cut ko siya into tatlo. Di-divide ko siya sa tatlo. Ayan. So, ayan. Then, ayan, ilalagay natin sa ating kawali. Ayan. Sibuyas, isang buo. Tapos, garlic. Ito yung ating garlic. Asin. Damihan natin. Black pepper. Then, honey. Then, dadagdagan natin ng tubig na marami. Tapos, papalambutin natin siya. So, yan. So, ayan, malambot na po yung ating karne. So, hahanguin natin siya, then i-grill natin siya sa ating oven. So, kung walang oven, so, ang gagamitin nyo yung charcoal, yung ganon. Kung anong pang-grill ang nasa available sa inyo. So, i-grill ko ito sa oven. So, hanguin natin siya.
Na itong sauce niya, kukunin natin siya tapos yun siya ang ibabrush natin sa ating i-grill na pork ribs. So kukunin natin din, dadagdagan natin ng soy sauce at saka honey. Kung meron kayong oyster sauce, pwede siyang lagyan. Pero wala akong oyster sauce or mga barbecue sauce, yun. Mga barbecue sauce na meron sa inyo, pwede niyo siyang i-brush sa inyo sa inyong pork ribs. Okay. So, dagdagan natin siya ng honey, honey. Tapos i-brush natin. So, ayan, yung may ano, yung sauce niya kanina. Tapos nilagyan ko lang siya ng kaunting ketchup. So, ayan, then i-grill na natin sa oven. So, ayan, i-grill natin siya. Ayan. Sa oven. So, yan na po yung ating barbecue na ribs. So, ayan. Or grilled ribs. Ayan siya mga madam. So, ayan po, kung nagustuhan niyo po yung ating video for today, paki-like and subscribe na po ng ating channel para sa susunod nating mga video. Salamat po. Bye! So, ayan po, natatanggal na siya. So, ano, soft. So tender. Sarap. Yummy. Look.
So soft and yummy. Wow. Look at that.